Wala pa pala mga bunga dito, pre. Mga mangga rito. Pre, yung itak, nalaglag. Paano natin makukuha yan?
Alam ko na, pre. May naisip ako.
Ano?
Metro mo.
Ang gagawin mo sa metro?
Akong bahala. Relax ka lang dyan.
Pre, pera muna itak mo.
Sige, ito pre. Ito, ito, ito.
Saglit lang, ha. Ano ba yan? Ano bang gagawin dito? <laughs> Ah, pre. Ano bang gagawin mo dyan?
Bahala, pre.
Galing ng kumpare ko, ah. Pwede naman kunin. Pinasungkit-sungkit pa.
<laughs> Ano, pre? Okay na. Okay.
Ah, pre. Salamat, pre, ah.
Sige, pre. Mga tanga talaga tong mga tao.
<laughs>